Bakit hindi China brand ang isa sa mga option ko? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and nagpost kasi ako regarding Toyota Vios and Mirage at may nag-comment doon, eh bakit daw wala sa option ko yung mga China brand na kotse. Actually ako personally, ano, in terms of looks and design, medyo nagugustuhan ko yung mga China brand eh. Ang ganda ng mga looks niya, design, ah, sabihin natin mas advanced kaysa dito sa mga Japanese brand. Pero syempre, hindi naman puro looks eh. Ah, para sa akin ah, kasi yung naging, ah, kaya ako nami-, namimili ng isang Japanese brand, actually yung ano yun eh, Toyota Vios and Mirage, kasi sila yung may mga magandang offer ngayon na gagamitin ko for T N B S. So hindi ko naman kailangan masyado ng looks. Ang kailangan ko talaga dito is yung performance and reliability ng sasakyan. And yung mga China brand, well, medyo questionable pa sa akin yung kanilang reliability. Okay? Although, sige, pwedeng sabihin kong matibay naman yung mga kotse nilang pinuproduce. Pero, iilan pa lang yung naka, nakarating siguro ng three hundred thousand kilometers. Eh, kung sabihin na natin, kung kakaunti lang yun, medyo hindi pa natin masasabi na proven and tested na sila. And isa pa sa mga fear ko sa, ah, mga China brand is yung parts availability. Kasi kung i-compare na natin dito sa mga Japanese brand like Mitsubishi or Toyota, eh, mas madaling hanapin to, lalo na yung Toyota. Maraming available na second hand, maraming available na brand new, may mga original and replacement. So mas maraming a-, available compare sa mga China brand. At isa pa sa mga problema dito ay dahil nga kokonti lang yung may own, so may possibility kaunti lang din yung pwede kong mapagtanungan kung sakali man, ano, kung may problema yung kotse o saan ba magandang ipagawa yung kotse, kung outside kasa ko na ipaparepair yung sasakyan, ano. So yun yung isa sa, yun yung mga reason ko, no, bakit hindi ko, wala sa option ko yung mga China brand. Pero still open naman ako kung merong China brand dyan na magbibigay sa akin ng kotse, ipapatest sa akin yung kotse at ipapromise nila sa akin na laging available ang parts. Well, open naman ako dyan. Walang problema. Gusto kong actually, ah, ang isang ano lang dyan, ipa-, ipangako lang nila sa akin na fuel efficient din yung kanilang mga sasakyan, ano? At, ah, kumbaga, ah, madaling gawin, available yung parts. Kasi yun talaga eh. Kasi bawa, sige, sabi ko nga, T N B S, Grab, eh kailangan ang pyesa ma-, pag nasira, magagawa kagad. Or sabihin na natin, tuwing coding ko lang dapat yan nasisira, o tuwing coding lang dapat nasisira yung sasakyan. Kasi yun lang yung hindi siya bumabiyahe. So doon sa coding time, nire-repair siya. Okay? So yun yung mga question ko lang naman. Kaya yun, bakit yun yung reason ko Kung bakit wala sa option ko ngayon ang mga China brand. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.